Hanap tayo ng isda daw. Dito lang? <laughs> Ang layo ah. <laughs> Di dapat sa baybay na lang tayo nagtawid.
Bye-bye.
Ah, ito? Walang tao. Pasaw may nakasulat. Walang tao. Ang ganda mo dyan na tiro. Di ba? O sa camera lang. Sa camera lang. O, at least alam natin ang totoo, di ba? O, sunog lang ang fish ko. Ganda ng ano, sunset tsaka yung ulap. Kung saan pa nakauwi na tayo, nakapunta na tayo dito bago nagkalma. Baryado na panahon. Kanina inampas-ampas tayo ng alon dun sa ano, laot. Ng mga makukulit na bata.
Sa Cabunlawan.
Saan tayo, Jay?
Eh, uwi!
Saan tayo, Jay? Saan tayo, Jay? Saan tayo punta?
Sa magbili ng isda.
Namula ng face natin, Bio. Alabi, nangitim ka na. Ako namula lang. Kala ko nga maitim na ako.
Ganun daw talaga ang mga mapuputi.
Si Ate Rohama, nag-shining-shining kanyang mukha.
Pag maputi raw yan ang mamarang, pag maitim nangingitim daw.
Di mangingitim din ako yan after. Kasi nga siyempre yung namaga na, oh, namaga, yung nasira na skin mo. Yun na naman ang magapalit.
Pamansi yan, di ba?
Rimas man yan.
Ito yung prutas niya.
Hindi. Breadfruit. Masarap yan sa panlayta, maraming ganyan. Rimas.
Tamis daw yun.
Ang ganda be. Para ka ano, parang papunta ng simbaan ng kasalan. Ayan, bumalik na naman po kami dito kasi naghahanap po talaga kami ng maulam.
Basta may tulong naman ko. Ayos na. Di ba na lang nakita natin Oh.
Batag ba?
Yung ano?
May nagpami kami.
Nag-ano kami, tas nakita namin yung bata niya.
Yung bata na yan? Nagpapam na yan?
Sige, kakalsada na kita.
Pauwi na kami. Kasi may kasama siyang
Nakausap ni Jerome.
Ayok pala sa mato. Ayan guys, hello. Once again, nandito po kami sa bagsakan ng isda. Bumalik po kami dahil kailangan namin ng ulam. Hi, Tiro. Ayan, selfie tayo. Okay.
Ano ba yung isda?
Ay, naman supportive.
Yan po yung jowa ni Antong. Ay, anong meron dito? Mga ano?
Ito.
Mga kontrabando?
Mga lapo.
Mga lako-lako.
Mababaling din. Kung pinakaidalom. Pinakaidaloman mo ra. Yaw ay nagkamada ta?
Tayo na, pamada mo na ikaw maulong.
Ay pamata nagtanong mo.
Ano pinakailan mo?
Balagang siya para siya yung kadinta lang. Baka na lang yung magkamada.
<laughs> Ano itong multitasking? <laughs> Oh, ikaw na. Ganyan mo lang. Ako.
Ayun, may nagsimulang ano si Bas. Hindi lang kagandahan sa iPhone, eh, di malikot. Hindi pa masyado.
Ah, pantalan. Hindi, ang ganda ng ano.
Sunset.
Hello, Cabunlawan!
Ano kayo ah? Yan na.
Ayan, pauwi na kami. Magdidilim na kasi.
Gusto pa niya pero mag-picture daw.
Bukas na naman. Hanggang ano pa naman tayo dito?
Mga 3 days na naman tayo.
Hanggang Martes na ang maghapon.
This day 1?
Yeah, I know.
Day 0.
Half day. <laughs>
<laughs> Half day, paryada. Tinatanong ka kung day 0, half day.
<laughs>
Hindi ang trabaho.
Okay. <laughs> Ayan, pagod na po siya.
I'm so tired now.
Kasi wala po kaming tulog kagabi, magdamag. Ito lang po yung may tulog ng konti.
Yes, ayoko ng puyat.
Ito alas 3 gumising kasi nagligpit. Alas 5 doon na siya sa bayan.
Kasi hindi pa ako nakaligpit.
Tapos mga 7 na kami dumating sa bayan siya, alas 5 pa lang. Yan siya, hindi siya kasama pero siya pa yung nauna. Hindi ko na siya kasama pero siya pa yung nauna.
Siya talaga yung walang plano eh.
<laughs> Ito naman, nakatulog sa resort, katakaban. <laughs>
Tara na, tara na. Thank you guys. Ayan guys, sa aming day 0.
Ayan, nasugatan na siya kasi nga, ang likot niya. Oh, okay na. Oh.
Hindi, half day pa nga lang daw yan. <laughs> Tinatanong kung day 0. Ma, tinatanong kanina, ano yan ma, day 0? Half day. <laughs> Asan ba yung day 0?
<laughs>
Half day daw.
Kalma. Kanina, hinampas-hampas tayo ng alon.
Kaya nga, no, hindi nga na video.
<laughs>
Ayan po, namasyal po kami sa tinatawag nilang pantalan. Ang ganda. May cruise ship doon, pero ano pa siya, 1,000 kilometer away. Kasi mababaw. Ito po yung official photographer namin. Yan. Ito po kasi, dumayo po kami sa Cabunlawan dahil po prenup. Alam niyo kung kaninong prenup. May dala po kaming camera, may drone po kami. Para po yan sa prenup ni Miss Antoinette. Oo, ayan. Prenup po ni Miss Antoinette. Ayun po, hindi kailangan, hindi raw nakikita, surprise daw. Oo. Masyadong ano daw, private yung buhay ng kanyang partner. Kasi non-showbiz yung kanyang partner. Opo. Ito po kasi artista yan sa KBB. Kanya-kanyang baon daw. <laughs> KKB daw. Pauwi na po kami.